Padilla sinabing reklamador ang mga Pinoy. Ibinahagi ni Bela Padilla ang kanyang opinyon tungkol sa kalagayan ng mga paliparan sa bansa, kung saan sinabi niyang nagiging magulo ang mga ito dahil sa kakulangan ng disiplina mula sa ilang mga kababayan natin. Sa isang social media post na ginawa ng aktres bago magpasko, pinahayag niya ang kanyang saloobin hinggil sa problema sa mga airport. Ayon kay Bela, isang malaking dahilan kung bakit magulo ang mga paliparan sa bansa ay ang kawalan ng disiplina ng ibang tao. Ani niya, "Of all the airports in the world, one of the major reasons ours are so chaotic is because no one listens or wants to line up when told to." Ipinahayag ni Bela na madalas niyang makita ang hindi pagsunod ng ilang pasahero sa mga simpleng patakaran, tulad ng pagpila, na nagiging sanhi ng kaguluhan sa mga terminal. Ayon pa sa kanya, kapag sinabihan ang mga pasahero na